Hahanapin mo kaya ako? Hahanapin mo kaya ako? Isang tanong na palaging sumasagi sa isipan ko. Isang tanong na gustong gusto kong itanong sa'yo kasi di ako sigurado kung mahalaga pa talaga ako sa buhay mo. Nasanay ka na yata sa akin na palaging andyan para sa'yo. Nasanay ka na sa tuwing may kailangan ka, palagi akong to the rescue. Nasanay ka na sa bawat tawag mo, madagli naman akong tumatalima sa'yo. Sa bawat araw, walang mintes ang pagbati ko sa'yo ng magandang umaga. Palagi kitang pinapaalalahanan na ikaw ay kumain na. At pagkatapos ng bawat araw mo, palagi kitang kinukumusta. Nasanay ka na sa araw-araw na parang ako ay yung kasama. Nasanay ka na nga masyado sa akin. Kaya di ko maiwasang itanong na kung sakaling ako'y mawawala, ako kaya ay iyong hahanapin? Hahanapin mo kaya ang pamumulit ko sa'yo? Hahanapin mo kaya sa umaga yung mahahabang pagbati ko? Kung mawawala ba ako ng biglaan sa buhay mo, hahanapin mo ba kaya ako? Mamimiss mo rin kaya ang boses ko? Maaalala mo kaya ang mga kantang kinakanta ko sa'yo? Mag-aalala ka ba kung saan ako nagtungo o baka naman, mas magiging masaya ka kung ako ay maglalaho. Hahanapin mo kaya ako? Hahanapin mo kaya ako? Kung wala kang problema at masaya ka na sa iyong mundo, hahanapin mo kaya ako? Kahit na wala na akong kayang maibigay na kahit na ano sa'yo. Hahanapin mo kaya ako? Kahit na wala ka ng kailangan dahil nasa maayos ka ng estado. Hahanapin mo pa kaya ako? kung ako naman ang nangangailangan ng presensya mo. Hahanapin mo pa ba kaya ako kung may iba na palang nagpapasaya sa'yo? Kung ang lahat ng nakasanayan mo na ginagawa ko ay ginagawa na rin niya, maiisip mo pa ba kaya ako at ako pa ba kaya ay iyong maaalala? Marahil nagtataka ka kung ano na naman itong ang aking kadramahan. Pero wala lang, tinatanong ko lang naman ang mga yan baka sa lang na baka mabigyan din ng mga kasagutan. Kasi malay ko, di ba? Na kaya ako ngayon ang kinakausap mo. Dahil ako yung palaging nandirito. Yung tipo na kaya mo lang ako pinipili kasi na ibibigay ko ang yung kailangan. Pero pag wala na akong baka ako rin pala ay yung iiwanan. Pero sana mateng ang araw na wala na ako sa mundo mo sana naman maalala mo ako kahit saglit man lang hanapin mo ako